Hi guys, magandang araw. Hmm, mayroon tayo ngayong itatopic na isang viral video ngayon dito sa Middle East. Um, isa na namang kababayan natin guys ang humihingi ng tulong dahil um, humihingi ng tulong sa ating gobyerno, no? Dahil ang tawag doon, um, yun nga, yung kinasasangkutan niya ngayon na na problema ay hindi easy, no? Hindi siya, uh, tawag dito, mm, madali. Okay guys, si Kabayan, isang TikToker daw, TikToker. <laughs> um, at um, may mga video siya na binablackmail siya nung karelasyon niyang Nepal. Nepal yan. Okay guys. Tapos, itong si Kabayan may pamilya sa Pilipinas, may asawa at may mga anak. Um, nag-revenge si karelasyon dahil um, may na-discover siya dito kay Kabayan at uh, at um, kumbaga nagsisinungaling, and then um, na-kick out sa ano, sa amo. Okay? Ang istorya na kumakalat na chismis is si Kabayan ay may pamilya sa Pilipinas, driver nila itong isang Nepal na kanyang karelasyon, at nung wala ang amo ay gumagawa sila ng uh, hindi maganda. Ayun. Ngayon, 'di ba, may kasabihan naman tayo na lahat ng sobra ay nakakasama at lahat ng uh, sobra ay hindi maganda ang resulta. Ngayon guys, uh, may isa atang kapwa din natin na na nag uh, uh, sumbong sa amo, kapatid ng amo kasi katulong yun ang kapatid ng amo. Nagsumbong na ganyan nga, na kanyang naobserbahan na parang may something yung dalawa. Itong si Kabayan minsan pumupunta doon sa kwarto nung uh, maniho nila. Tapos ito naman si maniho minsan pumupunta doon sa kwarto ni Kabayan. Ang nangyari, may mga recorded video itong si lalaki.
Okay? May recorded video siya na ay supposed to be alam ng babae na nire-record yung ginagawa nilang hindi maganda. Pero blind lang siya kasi dahil sa tiwala or dahil sa mahal niya or uh, may dahilan siya. Okay? Tapos, itong si lalaki, lahat ng mga video ay sinave niya at uh, inaalam niya kung anong apps ang pinagpupuntahan uh, nitong si babae, si kabayan. Hanggang sa dumating yung point na pinaalis siya ng amo dahil sa ang akala niya ay may nagsisipsip, sinumbong siya or et cetera. Itong si kabayan ang kanyang inipit. Lahat ng hawak niyang mga ebidensya, lahat ng hawak niyang mga video sa kanilang uh, hindi magandang ginagawa ay sinundan niya yung tinatambayan ni kabayan na mga social socmed. Okay? Tapos, pinost niya dun. Sa TikTok, sa TikTok. O, di ba? Pinost niya po doon yun. Doon po unang nag-viral yung video. And then, pumunta siya sa isang apps ng O F W page ata yun. O F W group sa F B. Um, pinost niya rin doon sa mga kakilala niya, friend niya, friend nila, common friend nila na alam nung lalaki. At uh, pinang messenger niya, so ngayon dito kumakalat ngayon dito sa uh, Saudi. Nabansagan po siyang is O F W sa Saudi is X video niya. Okay. Tapos, ang nangyari guys, ngayon si kabayan iniipit ng amo at nalaman ng amo yung nangyari. At ngayon si kabayan ay hindi pinauwi. Inipit po siya, ay hinold. At ngayon si kabayan ay humihingi ng tulong sa kay Sir Kabong at sa embassy dito. Pero hindi siya makakalabas dahil nakahold siya sa amo. So, yun ang malaking problema ngayon ni kabayan na gusto siyang tulungan. Pero nakita ko sa isang video ni Sir, ni Sir uh, Kabong na yung title is uh, TikToker. TikToker ay O F W TikToker na pumatol sa uh, ibang lahi. Okay? Yung video ngayon na kumakalat is, ang, ang pagkakaalam ko lang sa akin na nakita ko is dalawa. Pero supposed to be marami daw po yun. So, dalawa lang po yung, yung nakita ko na, na kumakalat ngayon.
So, ang nangyari guys is, uh, hindi ko alam, hindi ko sure kung matutulungan siya ni Sir Kabong. Pero galit na galit si Sir Kabong sa pag, um, pa-remind, paalala sa lahat ng mga kapwa nating O F W dito sa ibang bansa na pumunta kayo dito, pumunta tayo dito para sa pamilya natin at hindi para sa sarili nating interes, sarili nating kaligayahan at sa sarili nating kalandian. Okay? Oh, uh, words ko na yon dahil gano'n naman talaga eh. Anong purpose mo? Ba't ka nag-abroad? Anong purpose mo? Bakit ka nandito sa bansang ito? At, at ang pinakauna, uh, bago maging huli, huwag kalimutan na ang bawat bansa ay may sariling mga batas na sinusunod. Tayo dayo lang dito sa bansang ito, susundin natin ang mga batas nila na pinapairal dito sa bansang ito para hindi tayo mapapahamak, guys. Yan na nga eh. Yan na nga ang sinasabi noon ni Sir Raffy Tulfo. Once na kayo ay umalis ng bansa at uh, mag-abroad, isipin ng pamilya. Kapakanan ng pamilya, kahihiyan ng pamilya. Dahil pagdating sa may problema kayo, pamilya nyo pa rin ang maapektad, maapektuhan at pamilya nyo pa rin ang hingian nyo ng tulong pag naipit kayo. Pamilya nyo pa rin ang utusan nyo at pamilya nyo pa rin ang magkargo ng lahat ng uh, responsibilidad sa'yo. So, kahit man lang inisip mo or inisip natin, kahit man lang reputasyon ng pamilya nyo. Okay? Ako, hindi ko sa paibang dalaga ako. Panganay at uh, fifteen years service here dito sa Saudi. Pero never ko nilagay sa isip ko at pumatol sa mga ibang lahi, guys. Kasi, alam nyo bakit? Okay, um, ko, sample, kung sa, yung nagsasaing kayo, di ba? Inaano nyo ng kahoy para sumindi, uh, para maluto yung pagkain nyo. Once maluto, huwag nyo pasobrahan ng kahoy dahil ito ay masusunog, di ba? Pag nagsaing, mm, pag kahoy ang gamitin. Ganon din yan sila. I-impress nila yung, yung, yung attention mo. Magpa-impress sila sa'yo, magpabilib sila sa'yo, bigyan ka ng kung ano-ano na mga engganyo nila hanggang makuha yung loob mo. Once makuha yung loob mo, ah, dahil may interest sila sa'yo. Ano ang interest yung katawan nyo? Once makuha yung loob nyo, tiwala, and then, kukunin ka rin nila. And then, hindi mo alam ang nasa isip nila kung one hundred percent ba sila sa'yo. Ganon din magtiwala. Dahil ang mga ganyang tao, ganyang mga lahi, ay iba yan sila pagka um, naglaro. Okay? Patraidor. So, aware. Ilang milyong beses sinasabi ng ating gobyerno na pag tayo ay pumunta sa ibang bansa, dapat pahalagahan natin ang ating sarili, pahalagahan natin ang ating reputasyon, pahalagahan natin ang ating buhay dahil tayo ay iisa lamang. Okay guys? So ngayon, Uh, viral siya sa TikTok at uh, dito sa F B. Oh, so, dito sa lahat ng SOCMED. So, nakaka, ano lang talaga, uh, dismaya sa lahat ng mga mabubuting O F W na madadamay sa mga gin- ganitong ginagawa ng mga ibang O F W. Kaya nga eh, di ba? Ang tingin ng mga uh, ibang lahi sa atin is aanga-anga tayo, mukhang pera, easy to get. Totoo naman, di ba? Huwag na kayong magpapaano yung mga ano, yung mga mahilig. Mm. Kasi kung makita nyo talaga yung ginagawa niya guys, o totoo, nakita ko yung ginawa niya. Hindi makatao at parang, ayun, parang may something, parang ulol na aso na, na nababaliw, na naglalaway, ganun po. So, alam nyo na yon. Hindi ko na kailangan anuhin kasi baka tayo ay mapagalitan ni Lolo. So, yun lang ang aking paalala sa lahat ng mga naiwan dito na may pamilya sa Pilipinas. Pakap- ang kapakanan ng pamilya nyo ang inyong unahin bago at ang iyong sarili bago yung mga ganyang bagay. Kung gusto nyong lumandi, may pray. Hantayin nyo makauwi sa Pilipinas, gawin nyo kung anong gusto nyong gawin. Okay? Wag lang dito sa bansang ito dahil talagang may nakaantabay na kaparusahan para sa mga taong nang-aapi at nakikiapid. Hmm. At uh, yun na nga sinasabi, di ba? Huwag masyado magtiwala sa mga tao na ang akala mo sa paligid mo ay uh, safe ka, pinagkati- pinagkakatiwalaan mo sila. So, dito sa abroad, wala kang ibang pagkakatiwalaan. Lahat ng sekreto mo, lahat na kung anong mayroon ka, lahat ng kung ano sa'yo, sarili mo lang. Dahil once na mapapahamak ka, sarili mo rin ang iyong isasalba. Wala nang iba. So, ito lang po ang inyong Ate Jolens na nagsasabi, please, pahalagan yung buhay niyo. Uwi kayong buhay at hindi pantay ang paa. <laughs> Opo, uwi tayong buhay at uh, kailangan natin makasama ating pamilya at uwi tayong may reputasyon at dignidad na ating bibitbitin. Huwag niyo, huwag kayong magpapaalipin at magpapasilaw sa pera at sa, sa kung ano-ano mga bagay na, na ginagawa ng mga devil, ng mga demonyo para lang ikay maakit. So, yun lang po guys. Happy weekend sa ating lahat.